Nak, games tayo?
Eh, yoko. Palagi mo naman ako dinadaya eh.
Hindi yan.
Di yun.
Hindi nga. Sige, try natin ngayon. Ikaw nga madaya eh. Bakit? Madaya ba ako? Pahingi ako papaya.
Mm.
Kunti lang. Grabe siya.
Eh, no, no, konti na nga lang yan eh.
Kunti lang. Alam,
Di pa ako nakakain yan.
itatry ko lang kung masarap o hindi. Di ba damot naman ito?
No.
Kunti lang.
No.
Ano, tara, laro tayo. Gusto mo?
Hmm, huwag ako no, dadayain mo nga lang ako. Palagi ka lang nananalo sa every video eh. Paano naman ako?
Malay mo, ngayon, mananalo ka na.
Wow.
Try natin.
Eh, hmm, bahala ka dyan. Di mo ako makakonvince.
Pahingi akong papaya, kunti lang.
Mm. No, no! No! Kahit anong convince mo sa akin, hindi ako magsisay yes. Ito isa na nga lang to eh. Hindi pa ako nakakain.
Nak, pahingi akong papaya, nak. Alam mo ba, nak, nung bata pa lang ako, lagi kaming umaakyat ng papaya. Paborito ko kaya yung papaya na yan. Lumalabas nga ako ng rooms eh, sa school, para umakyat na ng papaya. Pahingi, nak.
Oh, so? Ano naman? Ngi, kunwari ka lang eh. Ang gusto mo talaga is kunin tong pagkain ko.
Grabe, ang damot mo naman. Pahingi naman, kahit kunti lang.
Hmm, nako te, nako te, no. No is no.
Ay, nak, tulog ka na. Malalim ng gabi.
Nako, convince ka ng convince. Hindi yan ah, uobra sa akin.
Alam mo ba, may kasabihan kayang matatanda, nak. Masama daw kumain ng maraming food sa gabi. Kasi mawawala daw yung swerte. Oh, payag ka ba nun? Mawalan ka ng swerte?
Hindi ah. Ah, ang ano yun is pag ano, pag magwalis ng gabi, hindi yung kumain. Grabe naman.
Yun ang sabi ng matatanda eh. Bakit? Yun ang ano nila eh. Superstitious. Pahingi ako na, kay kunti lang. Ikin na.
Iwag!
Kunti lang.
No! No! No!
Grabe ka kuripot talaga dito. Ang damot mo, sobra.
E!
Ito na lang kung gusto mo.
O sige, yan. Mm.
Sigurado ka, parang iyak ka na eh.
Yes.
Kukunin ko to eh.
Mm, yeah.
Ano, tara, laro tayo.
Huwag ako. Kinoconvince mo lang ako. Kunwari ka lang eh. Gusto mo lang kunin yung food ko.
Grabe siya, ayaw pa disturbo dahil lang sa food.
Hmm.
Ang kuripot mo naman. Mamaya pag natulog ka na, sigurado, ano, ah,
Kuripot. Uubusin ko naman to ngayon.
hindi na, kunti lang.
<laughs>
Damot mo naman eh.
No.
Patry lang nito, kunti lang. Kunti nga lang, itatry ko lang kung masarap o hindi.
Eh, di pa ako nakakain. Di pa ako nakakain.
Hindi ka nakakain, bawas na bawas na nga yan, oh. Ang damot nito.
Di pa ako. Wala pa yan. Buo pa yan. Buo pa yan. Ikaw, oh, eh.
Kunti nga lang.
No.
<laughs> Kunti lang.
No.
<laughs> Ang damot mo, sobra.